Si Jesus Crispin "Boying" Remulla, ang bagong ombudsman ng Pilipinas, ay nagmula sa makapangyarihang pamilyang Remulla ng Cavite. Sa kanyang pamumuno, inaabangan ng marami kung paano niya paiigtingin ang sistema ng hustisya para sa bawat Pilipino. Kilalanin ang kanyang mga kapamilya at kamag-anak na naging inspirasyon at bahagi ng kanyang paglalakbay sa serbisyo publiko. The Philippine Showbiz List presents Mga Kapamilya at Kamag-anak ni Jesus Crispin "Boying" Remulla. Juanito Johnny Remulla Sr., father of Boying. Si Juanito Johnny Remulla Sr. ay ang ama ni Boying. Isa siyang abogado at politiko na nagsilbi bilang pinakamatagal na nanungkulan na gobernador ng Cavite. Nakamit niya ang ikaapat na pwesto sa 1956 bar examinations matapos magtapos sa College of Law ng University of the Philippines. Bago siya pumasok sa serbisyo ng pamahalaan, si Johnny ay naging abogado at business executive. Siya may pitong anak. Pumanaw siya noong December 29, 2014 sa edad na 81 dahil sa multiple organ failure. Crispin Diego Ping Remulla, son of Boying. Si Crispin Diego Ping Remulla ay isa sa mga anak ni Boying. Isa siyang politiko na nagsisilbi bilang representative ng ikapitong distrito ng Cavite mula noong 2023. Bago siya mahalal sa pwesto, nagsilbi siya bilang kagawad ng Cavite Provincial Board at kasapi ng Indang Municipal Council. Nag-aral siya ng Bachelor of Economics sa Ateneo de Manila University at kumuha ng Bachelor of Laws sa University of the Philippines, Diliman. Siya ay may dalawang anak. Noong 2025, muling nahalal si Ping para sa isang buong termino bilang representative ng ikapitong distrito ng Cavite at nanumpa sa tungkulin sa harap mismo ng kanyang ama. Francisco Gabriel Abeng Remulla, son of Boying. Si Francisco Gabriel Abeng Remulla ay isa sa mga limang anak ni Boying. Isa siyang politiko na nagsisilbi bilang ika-34 na gobernador ng Cavite mula noong 2025. Miyembro siya ng National Unity Party at dati rin nagsilbi bilang kasapi ng Cavite Provincial Board. Ipinanganak sa isang pamilyang may dugong politiko sa Cavite, nag-aral si Abeng ng Public Administration sa University of the Philippines, Diliman. Pagkatapos niyang magtapos, nagsilbi siya sa ilang mataas na posisyon sa mga tanggapan ng kanyang ama bago niya sinundan ang kanyang kapatid na si Ping sa Cavite Provincial Board. Matapos maitalaga ang kanyang tiyuhin na si Jonvic Remulla sa gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos, tumakbo si Abeng bilang gobernador ng Cavite sa halalan 2025 at nanalo. Si Abeng, kasama ng kanyang kapatid na si Ping, nanumpa rin siya sa tungkulin sa harap mismo ng kanilang ama. Si Abeng ay kasal kay Francesca Angela Tueres.
Jacinta Remulla, daughter of Boying. Si Jacinta ay nagpakita ng aktibong presensya sa NAIC noong 2023. Bilang founder at president ng Reyna ng Turismo Cavite Pageant, naging bahagi siya ng iba't ibang proyekto sa NAIC na layuning maghatid ng tulong at serbisyo sa mga residente. Pumasok na rin si Jacinta sa larangan ng politika at bilang kasalukuyang vice mayor ng NAIC, pinangunahan niya ang mga talakayan ukol sa mga makabuluhang programa at panukalang layuning mapabuti ang kalagayan ng mga mamamayan. Juanito Jose Remulla III, son of Boying. Si Juanito Jose Remulla III ang panganay na anak ni Boying at pamangkin ni Jonvic, na nooy gobernador ng Cavite. Inaresto siya ng mga tauhan ng NAIA Drug Interdiction Task Group sa Las Piñas City noong October 11, 2022 at nasangkot siya sa kaso na may kinalaman sa ipinagbabawal na gamot. Noong panahong yon, nasa Geneva, Switzerland ang former Justice Secretary na si Boying, kaya naglabas siya ng sulat kamay na pahayag hinggil sa kasong kinasasangkutan ng kanyang anak. Nangako siyang hindi makikialam o gagamit ng impluwensya sa anumang proseso ng kaso. Bahagi ng kanyang mensahe ay ganito: "If in any way any family member tries to influence the prosecution of this case, then I will make sure to expose the matter right away. We will not tolerate an abuse of power in any way." Samantala, napawalang sala si Juanito sa kaso ng possession of illegal drugs ng Las Piñas City Regional Trial Court. Ayon sa korte, nagkaroon ng ilang malalaking pagkakamali ang mga pulis na umaresto sa kanya. Dahil sa kakulangan ng ebidensya at sa kabiguan ng prosekusyon na patunayan ang pagkakasala ni Juanito na lampas sa makatwirang pagdududa, pinaboran siya ng korte at pinawalang sala. Jonvic Remulla, brother of Boying. Si Jonvic ay isa sa mga kapatid ni Boying. Isa siyang politiko na kasalukuyang nagsisilbi bilang 42nd Secretary of the Interior and Local Government mula pa noong 2024. Bago ito, nagsilbi siya bilang gobernador ng Cavite. Dati rin siya naging vice governor at kasapi ng Cavite Provincial Board. Nag-aral si Jonvic sa University of the Philippines, Diliman, kung saan siya nagtapos ng kursong Philosophy. Noong 2013, kinilala siya ng People Asia Magazine bilang isa sa People of the Year. Noong 2020, sinagot ng nooy congressman ng ikapitong distrito ng Cavite na si Boying ang isang open letter mula sa kanyang nakababatang kapatid na si Cavite Governor Jonvic. Ayon kay Congressman Boying, mabuti niyang binasa ang sulat ni Governor Jonvic at itinuring niya itong isang paalala at utang na loob. Ang naturang sulat ay may kaugnayan sa isang viral video kung saan nakita si Congressman Boying na nagsusulat sa kanyang mesa habang tumutugtog ang pambansang awit ng Pilipinas sa plenary hall ng Kongreso. Ang ganitong kilos ay maituturing na paglabag sa Section 38 ng Republic Act 8491 o Flag and Heraldic Code of the Philippines. Si Jonvic ay kasal kay Agnes Tiruna, isang doktor, at sila ay may limang anak.
Gilbert Remulla, brother of Boying. Si Gilbert ay isang journalist at politiko na kasalukuyang kasapi ng Board of Directors ng PAGCOR. Siya ang pampito at pinakabunso sa magkakapatid. Nag-aral siya sa University of the Philippines, Diliman, kung saan siya nagtapos ng kursong Broadcast Communication noong 1993. Pagkatapos ng kolehiyo, sumali siya sa ABS-CBN bilang bahagi ng news team ng network. Nagsimula siya bilang production assistant bago naging field reporter at regular anchor sa morning at evening newscast. Noong 1997, ipinagpatuloy ni Gilbert ang kanyang pag-aaral sa Columbia University sa New York City, kung saan niya tinapos ang Masters in International Affairs na may espesyalisasyon sa International Media and Communications. Ang kanyang karanasan sa prestihiyosong Ivy League School ay nagbigay sa kanya ng pagkakataong magtrabaho sa CNN at sa United Nations. Matagumpay siyang nanalong kongresista noong May 2001. Pagsapit ng May 10, 2010, tumakbo siya bilang senador sa ilalim ng Partidong Nasyonalista, ngunit hindi pinalad na manalo. Sa New York City din niya nakilala si Georgia Isabel Roa na kanyang pinakasalan noong 2000. Biniyayaan sila ng tatlong mga anak na babae, sina Roxanne Margarita, Rocio Isabel at Rina Gabriel. Dia Mate, granddaughter of Boying. Si Dina Marie Dia Remulla Mate ay apo ni Boying sa panig ng kanyang ina. Isa siyang singer, songwriter, record producer, modelo at beauty queen. Unang inilunsad si Dia bilang isang alt-pop artist sa ilalim ng Island Records noong 2021 kung saan inilabas niya ang kanyang unang single na Heart Hates Me at ang kanyang extended play na pinamagatang Don't Quote Me. Noong 2024, lumipat siya sa mas pop na tunog sa pamamagitan ng kanyang single na Ganda-Gandahan. Nag-aral siya ng Communications Technology sa Ateneo de Manila University. Noong July 2024, sumali si Dia sa Miss World Philippines 2024 at nakapasok sa top 10 ng kompetisyon. Sa parehong taon, siya ay napili bilang representative ng Pilipinas para sa Reina Hispanoamericana 2025 na ginanap noong February 2025 kung saan nagtamo siya ng panalo at naging ikalawang Pilipinang nagwagi sa naturang International Beauty Pageant. Si Dia ay kasalukuyang karelasyon ng OPM singer na si Juan Carlos Labajo.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!